Nagsisimula ang palabas sa Huang High School kung saan ang pinakasikat na estudyante ay si Oh Ji Na, isang magandang babae na gumugugol ng kanyang oras sa kanyang mga kaibigan na sina Minji at Hana. Hinahangaan siya ng parehong lalaki at babae na itinuturing siyang huwaran. Siya ay kilala sa pagiging isang dancer sa isang nangungunang entertainment agency, at sa pagiging matulungin sa mga nangangailangan. Ang kanyang kaibigan na si Hana ay parte rin ng parehong ahensya, habang si Minji ay nagmula sa isang mayamang pamilya at anak ng isang nagmamay-ari ng gusali. Ang eksena ay lumipat sa isang silid-aralan kung saan ang isang lalaki na nagngangalang Hyun Song ay makikita na nakatingin kay Oh Ji Na sa isang bintana. Nahuli siya ng kanyang kaibigan na si Bowie sa akto at tinanong kung sinusubaybayan ba niyang muli si Oh Ji Na. Umamin si Hyun Song kaya sinabi ni Bowie na silang dalawa ay mula sa magkaibang mundo, at nagmumungkahi na kailangan niyang kumilos ng higit pa sa palihim na pagmamasid sa kanya. Samantala, ang kasintahan ni Oh Ji Na na si Yutak ay lumapit sa kanya at humiling na mag-usap sila sa pribadong lugar. Si Yutak ay miyembro ng baseball team ng kanilang paaralan at sikat sa mga babae. Sa tabi ng hagdan ay humingi ng tawad sa kanya ang lalaki dahil pinaghintay niya siya at sa hindi niya pagpunta sa kanyang kaarawan. Nang marinig ito, ipinahayag ni Oh Ji Na ang kanyang sama ng loob sa pamamagitan ng pagsasabi na marami siyang ginagawa at wala siyang panahon para maghintay. Binigyang diin niya na hindi siya ordinaryong babae, at ipinakita ang kanyang pagkabigo dahil sa pagiging makakalimutin ni Yutak. Sa huli ay nagdesisyon siya na makipaghiwalay dito. Nang marinig ito ay nagtanong si Yutak kung anong dahilan ng pakikipaghiwalay niya, kaya sinabi niya na may nahanap na siyang bagong kasintahan. Gusto ni Yutak na ipakilala niya sa kanya ang lalaki para maging opisyal ang kanilang paghihiwalay, at doon ay itinuro ni Oh Ji Na ang larawan ni Hyun Song sa board dahilan para mabigla si Yutak. Pumayag din siyang ipakilala si Hyun Song sa kanya sa susunod na araw. Pagkatapos ng pag-uusap nila ni Yutak ay nilapitan siya ng mga kaibigan niya na iniisip kung ano ang nangyari. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila ang tungkol sa paghihiwalay nila at ipinakita ang larawan ni Hyun Song na hinihiling na hanapin ito at dalhin sa kanya. Ang tatlong magkakaibigan ay kumuha ng larawan ni Hyun Song at nagsimula ang paghahanap sa kanya sa paligid ng paaralan. Habang sinusubukan ni Minji na ikumpara ang larawan sa ibang mga lalaki ay nakita siya ni Bowie. Nang malaman niya na hinahanap ni Oh Ji Na si Hyun Song, nagmadali siyang pumunta sa kanilang silid-aralan upang ipaalam sa kanyang kaibigan ang tungkol sa pangyayari na ito. Sa susunod na eksena, nakipagkita si Hyun Song kay Oh Ji Na sa rooftop na mukhang kinakabahan. Nakadagdag pa sa kanyang kaba nang gulatin siya ni Oh Ji Na sa pamamagitan ng pagtatanong kung gusto niya ba siyang maging kasintahan, dahilan para mabighani siya at hindi makapagsalita. Sa sandaling ito ay naalala niya ang una nilang pagtatagpo nang humanga siya sa kanyang pambihirang husay sa pagkanta. Tinanong ni Hyun Song kung totoo ba na gusto niya siyang maging boyfriend at kinumpirma ito ni Oh Ji Na.
Tinanong ni Oh Ji Na ang katayuan ng kanyang relasyon, at nalaman niya na single siya dahilan para maging magaan ang kanyang loob. Gayunpaman, nagtanong si Hyun Sung kung ano ang motibo niya, kaya ibinunyag niya na wala talaga siyang interes sa kanya ngunit gusto niya siyang maging boyfriend sa kontrata para sa isang partikular na oras. Nang marinig ang tungkol sa kontrata, agad na tinanggihan ni Hyun Sung ang kanyang alok at agad na umalis. Pagkatapos ay ibinahagi ni Oh Ji Na ang pagtanggi ng lalaki sa kanyang mga kaibigan na nagpapahayag na sila ay nabigla sa kung paano siya tatanggihan ng isang lalaki. Nag-aalala sina Minji at Hana kung ano ang kanilang gagawin kapag nagtanong si Yutak tungkol sa pagkikita nila ni Hyun Sung. Sa kabilang banda, nalaman ni Bawi na tinanggihan ng binata ang alok ni Oh Ji Na na maging boyfriend niya at ipinahayag ang kanyang pagkabigo sa paniniwalang dapat ay tinanggap na niya ang pagkakataon na makasama si Oh Ji Na. Sa oras na iyon ay dumating si Yutak at nakilala niya si Hyun Sung kaya tinignan niya ito ng malapitan, pagkatapos ay inisip na ang isang tulad niya ay hinding-hindi magiging boyfriend ni Oh Ji Na. Kinabukasan sa paaralan ay nilapitan ni Yutak si Oh Ji Na na ipinapaalala sa kanya na ipakilala siya kay Hyun Sung. Pagkatapos nito ay dumiretso si Oh Ji Na sa silid-aralan ni Hyun Sung upang dalhin siya sa labas na ikinagulat ng lahat ng tao sa silid. Sa loob ng isa pang silid ay inabot ni Oh Ji Na sa kanya ang kontrata bilang kanyang nobyo upang pirmahan niya ito. Ang kontrata ay naglalaman ng mga tuntunin ng kanilang relasyon, kabilang ang isang limampung araw na tagal ng pagsasama tuwing katapusan ng linggo at pag-post ng mga larawan na magkasama, kasama rin dito ang hindi pakikipagrelasyon sa iba. Si Hyun Sung ay nagdagdag ng ilang sariling termino tulad ng paghahatid kay Oh Ji Na sa kanyang bahay araw-araw at pagsusuot ng magkaparehong damit o bagay. Gayunpaman, nang hilingin sa kanya ni Oh Ji Na na pirmahan ang kontrata ay nag-aalinlangan siya nang maalala ang mga payo ng kanyang ina tungkol sa pag-aalaga sa kanya ng buong puso at totoo. Pagkatapos ay nakatanggap si Oh Ji Na ng tawag mula sa kanyang mga kaibigan at lumabas ng silid, subalit bago umalis ay hinimok niya si Hyun Sung na pumirma sa kontrata sa loob ng sampung minuto at makipagkita sa kanya sa ibaba. Pagkatapos niyang umalis, si Bawi ay pumasok sa silid at sinuri ang kontrata at pinayuhan si Hyun Sung na pirmahan na ito nang hindi nagdadalawang isip. Samantala si Yutak ay nakikipag-usap sa mga kaibigan ni Oh Ji Na habang hinihintay siya. Sa kanyang pagbabalik tinanong ni Yutak ang tungkol sa kanyang bagong kasintahan. Binigyan siya ng isang minuto para dalhin siya doon, at binanggit din niya na kung wala siyang maipapakita ay dapat silang magbalikan. Sa kabilang banda, napagtanto ni Hyun Sung na ito na ang kanyang pagkakataon na makasama si Oh Ji Na at gawing totoo at tunay ang kanilang relasyon na nagpasyang lagdaan ang kontrata. Pagkatapos ng isang minuto sinubukan ni Yutak na hikayatin si Oh Ji Na na makasama siya ngunit sa gulat ng lahat ay dumating si Hyun Sung at nagpakilala bilang kasintahan ni Oh Ji Na. Pagkatapos ay ipinaalala ni Oh Ji Na kay Hyun Sung ang tungkol sa kanilang nalalapit na date, saka sila umalis mula roon. Kinaumagahan ay nag-almusal si Hyun Sung kasama ang kanyang tatay at humingi ng tip kung paano mapapabilib ang mga babae.
Natuwa ang kanyang ama nang marinig ito at sumang-ayon na magbahagi ng ilang mahahalagang payo. Maya-maya ay kasama na ni Hyun Sung si Oh Hina at ang kanyang mga kaibigan sa cafeteria. Doon ay binanggit ni Oh Hina ang kanyang pananabik sa kimchi dumplings. Sinurpresa siya ni Hyun Sung sa pamamagitan ng mabilis na pagkuha ng tatlong bowl ng dumplings. Noong una ay hindi ito tinatanggap ni Oh Hina ngunit kalaunan ay tinanggap din. Habang nandoon si Hyun Sung, tinawagan siya ni Bowie upang makipagkita sa broadcast club at nagmadaling umalis. Kinagabihan hinintay ni Hyun Sung si Oh Hina sa labas ng paaralan upang ihatid, subalit si Oh Hina ay naglakad mag-isa at sa sandaling makita niya si Yutak sa di kalayuan, bumalik siya para hawakan si Hyun Sung na hindi pinapansin ang dating nobyo. Sa daan ay bumisita sila sa isang restaurant at napagdesisyonan ni Oh Hina na kailangan nilang magkakilala pa ng mas mabuti. Agad na pumayag ang binata at nagpalitan sila ng diary na ibinahagi ang kanilang mga gusto at hindi gusto. Sa kanilang gulat, natuklasan nila ang maraming pagkakatulad nila ng mga interes, kaya't nagpasya silang pagtibayin pa ang kanilang koneksyon. Nag-aalala si Oh Hina na baka naghihinala si Yutak kaya gusto niyang patunayan na mali siya. Mamaya sa kanyang pagsasanay sa sayaw, nagkita sina Oh Hina at Hana na nagtanong kung bakit ngayon lang siya dumating. Nagpaliwanag si Oh Hina na kakatapos lang nila mag-date ni Hyun Sung. At nang marinig ito, nagpayo si Hana na pwede siyang kumuha pa ng mas attractive na kasintahan. Tumugon si Oh Hina sa pagpapaliwanag na dahil nakita na ni Yutak ang itsura ng lalaki, wala na siyang pagpipilian kundi sundin ang kanilang kontrata. Pagkatapos ng pagsasanay, si Oh Hina ay umalis sa dance studio at nakita niya si Hyun Sung na naghihintay sa kanya sa labas upang mahatid. Nagtanong ang babae kung bakit siya naroon at ipinaalala ni Hyun Sung na bahagi ito ng kanilang kontrata. Sa daan, habang naglalakad si Oh Hina sa kalsada, muntik na siyang mabundol ng sasakyan, mabuti na lamang at nahawakan siya ng binata pabalik. Maya-maya ay nakarating sila sa bahay ni Oh Hina at bago umalis ay hiningi niya ang numero ni Hyun Sung. Kinakabahan niyang ibinibigay habang papalayo ay nakita natin na may lihim na nagmamasid kay Oh Hina. Kinabukasan habang nasa isang restaurant si Oh Hina kasama ang kanyang mga kaibigan at kinukuhanan ng litrato ng isa't isa, bigla niyang naalala na dapat siyang mag-post ng isang couple picture kasama si Hyun Sung. Tumawag siya sa kanya at ang binata ay agad na pumayag na makipagkita sa kanya sa cafeteria. Pagdating niya ay kasama niya ang kanyang kaibigan na si Bowie. Nagpakilala si Bowie ngunit hindi nakipagkamay ang mga babae sa kanya na iniwan siya sa kahihiyan. Si Hana ay nagpasya na umalis para sa kanyang pagsasanay sa sayaw habang si Minji ay tila natutuwa sa nakakatawang pag-uugali ni Bowie. Sa susunod na eksena, ang grupo ay nasa isang gaming center na nagsasaya at naglalaro na magkakasama. Nakakagulat dahil magaling palang maglaro si Oh Hina dahilan para matalo niya ang ibang naglalaro. Pagkatapos nito, si Oh Hina at Hyun Sung ay kumuha ng litrato kasama ang isa't isa at ibinahagi ito sa kanilang mga profile sa social media. Nag-alok din si Oh Hina na ihatid si Hyun Sung sa kanyang tahanan na labis niyang ikinagulat.
Sa daanan habang pauwi, nagpadala ng mensahe si Hana kay Oh Hina na nagmumungkahi na huwag na niya ulit tawagin si Hyun Sung kapag sila ay magkakasama. Maya-maya ay nakarating na ang dalawa sa labas ng tinitirhan ni Hyun Sung. Sa puntong ito ay nag-alok ang binata na ihatid si Oh Hina sa kanyang bahay ngunit ang babae ay tumanggi. Bilang tugon ay sinabi ni Oh Hina na siya ay naglalakad mag-isa sa gabi mula pa noong labing walong taong gulang siya, at alam niya kung paano ingatan ng mabuti ang kanyang sarili. Nang marinig ito ni Hyun Sung, masaya niyang hinubad ang kanyang jacket at isinuot kay Oh Hina bago pumasok sa loob. Ngumiti si Oh Hina sa kanyang ikinilos at naglakad pauwi. Kinabukasan sa paaralan, makikita si Oh Hina na hawak ang jacket ni Hyun Sung habang papalabas ng silid-aralan upang ito ay ibalik. Samantala napansin ni Yutak si Hyun Sung sa field at nilapitan siya kasama ng kanyang mga kaibigan. Sinimulan niyang maliitin si Hyun Sung sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng walang alam. Buti na lang at dumating si Oh Hina sa tamang oras at tinanong kung binubuli ba siya ni Yutak. Binalaan niya ang dati niyang nobyo na huwag itong gawin dahil kung hindi ay may kahihinatnan siya. Bilang tugon ay sinabi ni Yutak na hindi siya makapaniwalang pinili niya ang isang tulad niya na hindi kayang ipagtanggol ang sarili. Nang marinig ito ni Oh Hina ay hinawakan niya si Hyun Sung at hinalikan siya sa harap ng lahat, dahilan para maniwala si Yutak sa kanilang relasyon saka naglakad palayo. Pagkatapos umalis ng lahat, tinanong ni Hyun Sung si Oh Hina kung totoo ba sa loob niyang hinalikan niya siya o ginawa lang niya ito para ipakita kay Yutak. Ipinaliwanag ni Oh Hina na nagdududa si Yutak sa kanilang relasyon at napilitan siyang gawin iyon para mawala ang mga pag-aalinlangan na iyon, dahil dito ay sumama ang loob ni Hyun Sung at naglakad palayo. Sa panahon ng klase ng kanilang physical training, si Yutak ay nakagawa ng higit sa walumpung push-up at napabilib ang lahat ng naroroon. Gayunpaman, nang nilapitan niya si Oh Hina at tinanong kung nagustuhan niya ba ito, hindi ito sumagot at saka umalis. Sa sandaling iyon, si Bowie at si Hyun Sung ay pumasok sa parehong silid at namigay ng mga tiket para sa kanilang programang TikTok na inorganisa ng Broadcasting Committee. Nang lumapit si Bowie kay Oh Hina para sabihan na dumalo sa programa, inimbitahan siya nito at si Hyun Sung na kumain sa labas, ngunit si Hyun Sung ay mukhang hindi ito pinapansin. Maya-maya sa cafeteria, si Hyun Sung ay hindi dumalo, kaya tinanong ni Oh Hina si Bowie kung nasaan siya. Bilang tugon ay sinabi ni Bowie na ang kanyang kaibigan ay nasa broadcasting room at tinatapos ang ilang mga gawain. Sa parehong oras ay tinanong ni Minji si Bowie kung bakit niya laging nilalike ang kanyang mga larawan sa Instagram. Ipinaliwanag niya na siya ay tagahanga niya at sa tingin niya ay napakaganda niya. Pagkatapos ay sinabihan ni Oh Hina si Bowie na tulungan siyang makipag-ayos kay Hyun Sung, at agad naman itong pumayag. Sa susunod na eksena pagkatapos umalis ni Minji upang puntahan si Hana, kinausap ni Gina si Bowie at nagtanong kung bakit nagalit si Hyun Sung sa kanya. Sinabi nito sa kanya na hindi niya nagustuhan kung paano niya siya agad na hinalikan sa harap ng maraming tao para lang patunayan ang kanilang relasyon. Ibinunyag niya din na ito ang unang halik ni Hyun Sung kaya sumama ang loob niya nang malaman na peke ito.
Ang kontrata para sa pekeng relasyon ang pinakarason kung bakit noong una ay tumanggi siyang maging boyfriend nito. Tinanong ni Oh Ji Na kung bakit niya ito tinanggap sa bandang huli at ibinunyag ni Bawi na may gusto sa kanya ang binata mula pa noong una. Nagulat si Oh Ji Na sa narinig at napagtanto niyang nasaktan talaga niya ang damdamin ni Hyun Song. Sa susunod na eksena ay kinausap ni Oh Ji Na si Hyun Song at binanggit na ang kanilang kontrata ay pinagbabawalan silang magkagusto sa isa't isa, kaya tinanong niya ang binata kung gaano katagal na siyang may gusto sa kanya. Kinakabahang sumagot si Hyun Song na nahulog siya sa kanya nang makita niya siyang kumakanta sa recording room. Nang marinig ito ay humingi ng tawad si Oh Ji Na kay Hyun Song dahil sa biglaan niyang paghalik sa kanya. Tinanggap ng binata ang kanyang paghingi ng tawad na nagmumungkahi na gawin niya itong muli kapag totoo na ang kanyang nararamdaman. Sa huling eksena ay sinusuri ni Oh Ji Na ang tibok ng kanyang puso sa klase ng kanilang pisikal na pagsasanay nang biglang lumitaw si Hyun Song sa kanyang harapan. Nang makita niya ang binata ay nagsimula siyang mag-isip tungkol sa paghalik sa kanya ng totoo, at ang kanyang tibok ng puso ay lumampas sa isandaan. Dahil dito ay nag-alala ang lahat ng naroroon at natapos ang drama sa pagmumungkahi ng guro na magpatingin kaagad sa doktor si Oh Ji Na. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!